Hello everyone! Today may darating na pares ng Butcher galing sa Negros. Ang layo eh, no? Kasi si Tito sumali sa pahulugan system. Yung nagpapahulugan, taga Negros. So, pero yung mga Butcher, mga Mount Banahaw line. So, sumali siya sa pahulugan system, thirty-five thousand yun eh. Medyo pricey ng konti. So ngayon, pinadala na yung pares ng Butcher. Mount Banahaw line, ha? O, papadating na. So, abangan natin anong itsura. Unboxing natin. Hello, is it me? Good morning. Ito yung nagatid. Kaya, what is your name?
Yes, Lester po.
Ah, yung nagatid.
Ah, tauhan po ni ano, Sir Anthony Asuelo.
Tama-tama. Ah, uh, meron pa bang iba? Ha? Meron pang iba, no?
Opo, doon lang po sa may laog. Eh, eight o'clock pa kami magkita, kaya binaylo ko na muna dito.
Ah, malapit lang sa Mexico.
Opo, oo, pa, pauwi na rin ako ng Manila eh. Kaya daanan ko lang.
Ah, oo, diretso lang yan.
Opo, opo. Doon ako sir napunta.
Ah, nagkanda ba kang ano?
Opo, nagkanda ba?
<laughs>
Tapos doon ako banda sa may school pala, sa may iglesia.
Ah.
Oh.
Malapit dito, sa Candaba. Ah, so yung dadaanan mo, puro dike.
Opo, diga, dapat kung ano lang, diniretso ko na yung malaki pala itong norte.
Ah.
Kasi doon ako pinadaan sa taas.
Galing pa ng Negros to.
Opo. Eh, nakuha ko to kahapon alas dos ng hapon.
Ah.
Eh, malakas ang ulan. Eh, tama-tama. May dadalhin pa pala ako dumating ng gabi to. Ah, tama-tama din sabay ko na lang. Pagdating.
Mm.
Kaya, uh, naiiwan niya na lang.
Mailap, no?
Ah, ano lang po. Pagkaraan ko lang sir.
Ah, maganda yun.
Hindi na po ah. Para makita niyo na nakarating.
Oo, mabait ka naman, ah.
Kontento yun sa posto kung nakarating makuha yung manok.
Oo.
Tapos i-send din po doon sa nagpadala sa Negros.
Ah.
Bagay na po to. Maraming salamat po.
<laughs> Okay, thank you, thank you.
Ingat din po kayo.
Sa susunod, ulitin.
Ano po? Opo. Oh, wala problema po. Anytime po pag uh, ano, siguradong safe naman mga manok.
Ah.
Sige po, thank you.
Salamat, salamat.
Sige po. Salamat po, madam.
Siyempre, pag bagong dating, kailangan ng bacterial flushing.
Ginagamit namin ngayon ito. Vetracin Ultima. Re-ready ko na bago ko ilabas. Etong Vetracin Ultima na to, sa una ganyan ang kulay, pero mamaya-maya konti magiging pula yan. Magiging pula. Niready ko na yung, yung ating <laughs> isolation booth para kakain na lang sila. Taas natin ito. Para sa stag. Yung stag matangkad eh. Lalagyan na natin ng Ultima. Vetracin Ultima. Ayun, may sobra pa. Hindi ko nakalkula <laughs> mabuti.
Ali, bota, mamaya na.
Dat pandagdag na lang to.
Mm.
Buksan na natin. So, umpisahan na natin. Dito muna tayo sa sa stag.
Unboxing.
Oop. So, eto na. Ayusin na natin buntot para magandang tingnan. Kakain na yan. Ito naman girl. Girl, even though you love somebody.
Ating yan taklaking buldit.
<laughs> Matatanggal din yan.
<laughs> Pinagpag.
<laughs> Tatanggal din yan. O, lalagay na natin dito. Hmm. Ayan. Ha? Gutom. Pero yan, dumating na sa Manila yan kahapon pa. Pero gabi silang dumating, kaya hindi hinatid ng gabi. Madaling araw hinatid. Sige. Yan ang isolation booth. Mag-antibiotic sila ng four days. Tapos, pahinga. Tapos, uh, purga. Tapos, pahinga. Tapos, ligo. Pwede na silang uh, pumunta dun sa ating uh, pangkalahatang mga alaga. So, ayan. Itong butcher, kaiba siya dun sa butcher natin. Mas matangkad ito. Mas matangkad. Ayan, sige, kunan mo. Mas ma mas uh, matangkad siya dun sa butcher natin. Tapos wala siyang puti sa buntot.
Wala siyang puti sa buntot. Itong babae, ah, medyo dark ang kulay niya dun sa butcher natin na isa. Kung i-compare natin. Light yung kulay nung isang butcher natin na babae. Gutom mo. Kasi siguro hindi, bagay, nagbiyahe yan. Yan, sige. Para ma-, ma-, manumbalik ang inyong mga lakas. O, di ba? Meron na naman tayong added. Hmm? Talagang pinagpawisan ako sa init. Meron na naman tayong bagong pair. Ngayon, ito i-cross doon sa mga butcher doon. Para maparami yung mga butcher na hindi muna nagko-cross ng type. Magkaibang source, pero pareho Mount Banahaw line. So, compare natin. Ito yung Negros. Negros na butcher. Compare natin yung itsura niya dun sa isa nating butcher dito. Ito, ma observation ko, mas matangkad. Walang puti sa buntot. Mas ano yung katawan niya, parang kip-kip yung balahibo. Kip-kip yung balahibo niya. Yung kumain ng ano, dahon. Ah, gusto nyo ba yan? Dahon. Eh, pagtapos na yung isolation nyo, pwede na kayo doon sa madamo. Ayan. Mas sleek ang itsura nito kesa dun sa isa. Para sa akin, observation ko. Mas sexy to, sexy. O, eto naman ang butcher natin dito. Ayan, meron siyang puti sa buntot. Di siya matangkad. Medium station lang siya. Yan ang itsura niya. Tapos medyo lemon ang kulay niya. Medyo lemon. Ito ang typical kulay ng butcher. Yung mga Philmars butcher, ganyan ang kulay. May puti sa buntot, tapos medyo lemon. Straight comb, white legs. So, ito typical butcher ang itsura nito. Mas butcher ang itsura niya. Low, low to medium ang station niya. At pogi ito, pogi. Yung isa, kulubot ang mukha nun eh. Mas matangkad yun, mas sleek. Pero ito, typical butcher ang itsura. So, ito namang Negros na butcher pullet. Ito yung itsura niya. Sa tingin ko naman, mas maganda naman yung isa. Yung butcher natin na nandito.
Tignan natin na i-compare natin to dun sa pulet na isa. Mas sexy yung isa, mas bulto yung katawan ng isa. Para sa akin, mas maganda yung nandit, butcher natin dito. O, compare natin. Ito naman yung butcher pulet dito. Ayan. Mapula yung mukha niya. Maganda yung kanyang katawan. Bilog na bilog, oh. Maganda yung balahibo. Ito mas sexy to kesa dun sa butcher na Negros. Yan ang itsura ng pulet natin dito. Pula yung mukha. Light ang kulay. Tapos maganda yung stance niya, sexy. Hmm. So ayan mga kaibigan, yun ang pagkakaiba ng dalawang pares na butcher. Ang uh, pinaka, ano ko lang dito, pinaka para sa akin, yung pinaka winner sa apat na butcher na to, yung pulet na uh, C G C Game Farm, yung galing sa Santa Rita. Yun, ang ganda ng hubog niya, ang ganda ng itsura, pula yung mukha, yung kulay niya, light na nagpupulbos yung balahibo. Yun ang pinaka-winner sa apat. Para sa akin na. So well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Alam.